Wala nang magugutom sa bansa. Iyan ang target ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior kasunod ng pilot run ng food stamp program para sa mga Pilipinong lubos na nangangailangan. Yan ang ulat ni Ryan Lesigues.
Malaking tulong para kay Zarina ang Walang Gutom twenty twenty-seven Food Stamp Program ng D S W D. Ngayon daw kasi nakasama sila sa pilot run ng food stamp program, hindi na nila pinoproblema ang pagkain para sa kanyang pamilya.
Ang laki-laki ng tinulong ng ano ng food stamp program kasi yung yung allocation for the food na binigay na nila sa amin, napunta na rin dun sa binibili naming pang school supply sa mga bata. Ang laki nung naiawas namin na tawag dun sa budget namin. Imbis na pinambili namin ng pagkain, nakumpleto ko yung lahat ng gamit ng mga anak ko kasi tatlo yun na na yung nag-aaral sa akin.
five hundred pesos ang kinikita ng asawa ni Zarina kada araw at pinagkakasya niya ito sa limang miyembro ng kanilang pamilya. Kanina, muling nagtipon-tipon ang nasa limampung benepisyaryo ng programa mula sa Tondo, Maynila. Kabilang sila sa tatlong libo na benepisyaryo sa pilot run ng programa mula sa Cagayan Valley, N C R, Bicol, Caraga at B A R M M.
Successful naman so far yung ating sistema, tumatakbo ng uh, maayos as expected. Um, this is uh, parang testing kasi ito, yung ating Tondo beneficiaries is a parang small pilot, ano, uh, hindi pa ito yung talagang full implementation ng food stamp program. Pero uh, wala naman tayong nakikitang mga major problems. Uh, the, the pilot uh, implementation is going smoothly as planned.
So far, so good. Um, we're um, we're on our third month. Um, ang mga nanay, receptive naman sila sa ating ano um, programa. Nakikita nyo naman ngayon, mada- madami yung mga fifty beneficiaries natin andyan nag-a-attend ng uh, nutrition education sessions. Um, ang Kadiwa din, tinutulungan tayo na mag, mag, uh, mag, mag-provide ng ano ng ng mga goods.
Bitbit ang Electronic Benefits Transfer o E B T card na maaaring ipambili ng mga masusustansyang pagkain, agad pumila ang mga benepisyaryo. Para iwas scam o daya, hinihingan din ng fingerprint ang may-ari ng card. Dalawang tao ang pwedeng mag-register ng fingerprint. Sa food stamp credit, hati na agad ang budget para sa tatlong uri ng pagkain. one thousand five hundred pesos ay nakalaan sa bigas, mais at tinapay. nine hundred pesos naman para sa karne gaya ng isda, manok at baboy, at six hundred pesos naman para sa gulay at prutas. Tatagal ng anim na buwan ang buwan ng ayuda mula sa food stamp program para sa pilot implementation nito. Magkakaroon naman ng assessment ang D S W D pagkatapos nito.
Importante ito ang ating pagkukonduct ng uh, impact assessment, kasama dyan yung baselining, yung endline, Uh, medyo tedious na process po yan, medyo highly technical kasi napakahalaga po yan para dyan po natin malalaman yung success or failure ng ating pilot implementation, and this will uh, be the basis for the decision kung for scale up, kung ma-approve ba ito for scale up for uh, next year.
Tinatayang nasa isang milyon na mahihirap na pamilya ang matutulungan ng Digital Food Stamp Program. Kabilang dyan ang mga mahihirap na mababa sa walong libong piso ang kita kada buwan, buntis at ilang benepisyaryo ng four Ps. Ryan Lesigues para sa Bayan.